Napawaw ang mga manonood sa pagrampa ni Asia's phenomenal star Kathryn Bernardo sa runway ng Century Tuna Superbods event na ginanap nitong May fourteen sa Makati. Suot ang ternong red crop top at long slit skirt na kitang-kita ang abs at kaseksihan ni Kathryn. Sa interview, dinitalye ni Kathryn na binigyan siya ng coach at nutritionist ng Century Superbods para sa kanyang workout at diet. Dagdag pa ni Kathryn, naglalaro siya ng tennis para sa kanyang cardio at pilates sa kanyang abs, lifting naman para magkaroon ng muscles lalo na sa kanyang lower body at nag-e-enjoy siya sa kanyang workout. Kasama ni Kathryn na rumampa ang thirty-six na finalist ng Century Tuna Superbods at, at sa July naman ang finals para sa winner ng Century Tuna Superbods twenty twenty-four.
Once again, Kathryn Bernardo with our Century Tuna of love for Kathryn Bernardo, and we will continue to support you and all of your endeavors, of course, with the Century Tuna family. With that said, let me invite on stage our Executive Vice President and Chief Operating Officer of Century Pacific Food Incorporated, Mister Greg Banzon, and the Vice President and General Manager for Branded Tuna Division, Mister Carlo Endaya. We also have Marketing Manager of Century Tuna and Vita Coco, Miz Bea Vallesca Martinez, and Senior Product Manager of Century Tuna, Miz Marty Dator. Guys, give our Century Tuna fam a big warm round of applause. Once again, Kathryn Bernardo.